Isinabatas na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga panukalang batas na magpapabilis sa serbisyo publiko at inaasahang susugpo sa online scam. Narito ang report. Mabilis at tapat na serbisyo. Yan ang mas pinaigting pa ng kasalukuyang administrasyon kasunod ng pagpirma ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa dalawang bagong batas na magsusulong ng transparency sa mga procurement process ng pamahalaan. Pinirmahan ng Pangulo ang New Government Procurement Act na sasawata sa mga loophole sa kasalukuyang procurement processes sa pamamagitan ng pagtigil sa mga iligal na gawain na makatutulong para tuldukan ang korupsyon sa bawat ahensya ng gobyerno. Ayon pa sa Pangulo, magsisilbing daan ang batas para agad na maramdaman ng publiko ang mga serbisyo dahil mula sa dating tatlong buwan, ibinaba ng batas sa anim na pung araw na lang ang procurement processes sa pamamagitan ng pag-standardize ng procurement forms at pag-institutionalize sa electronic procurement.
The N G P A also introduces a new concept, the most economically advantageous responsive bid. This is actually an attempt to uh, consider the qualitative, not only the purely quantitative, but the qualitative uh, economic value of any proposal. As an alternative to the prevailing practice of which we now do, of choosing just the cheapest product, or what we now call the lowest calculated and responsive bid. This frees us from the obligation of selecting the lowest priced bid when there is a better choice. This will ensure that we get not only the best prices, but the best deals for our clients, the Filipino people.
Giit pa ng punong ehekutibo, bahagi rin ng batas ang strategic procurement planning para matiyak na magbubunga ang procurement transactions ng government agencies habang isinasaalang-alang ang kalikasan sa pamamagitan ng mga sustainable and green public procurement practices. Ganap na ring batas ang Anti-Financial Account Scamming Act o AFASA matapos pirmahan ng Pangulo. Layo naman ng batas na ito na puksain ang mga naglipanang mga scam online. Yan ay sa pamamagitan ng pagmandato sa mga financial institution na magpatupad ng safeguards para protektahan ang mga online account ng publiko.
This is essential in this time as cyber criminals use technology to defraud fellow Filipinos, causing not only personal economic loss to them, but also a loss of trust in financial institutions. It will protect our people from falling prey to perpetrators who target their banks and e-wallet accounts. The AFASA also defines and penalizes money muling activities, social engineering schemes, economic sabotage, and other offenses involving financial accounts.
Binibigyang kapangyarihan din ng batas ang Bangko Sentral ng Pilipinas na imbestigahan ang mga account na posibleng sangkot sa mga iligal na aktibidad.
I hope that through this law, we can deter the majority of the financial scams that we have been seeing, while at the same time fostering greater trust in our digitization efforts.
Ikinalugod naman ng B S P ang pagsasabatas ng AFASA, lalo't kaakibat ito ng kanilang pagsusulong para sa mas matatag na financial system ng bansa. Susuportahan din nila ang naturang batas para pagtibayin ang consumer protection at palakasin ang kumpiyansa ng mga Pilipino sa financial system ng bansa. Kinilala naman ng Pangulo ang pagsisikap ng Kongreso at Senado sa pagpasa ng mga naturang batas at hinikayat na patuloy na bumuo ng mga batas na progresibo at mapapakinabangan ng bawat Pilipino.
With you as partners in, in improving government and uplifting the lives of our people, I'm confident that we will achieve a more inclusive, just, and resilient society.
Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.